Ming? Ngano gikaon man nimo ang manok, Miming? Ha? Gikaon nimo ang manok, ha? Dako jud to nga pako imo gikuha. Ah, gigutom na ka? Niingon ra ba ko nimo nga ayaw panguha? No. Mas ikay na pa mo ka ra ba istoryahan? Paminaw. Ayaw sa paglakaw kay nag-istorya pa si Madang. Sunod ha. Mukuha gali kag lami sud-an. Ang imong punishment ikaugma. Buwad. Ah, sabot. Hoy. Oh, pikot-pikot ra bang mata? Shh. Shh. Paminaw. Shh. Ah, di minaw ay. Buka mata. Ah, very good. Manguha pa kag usab ug sud-an nga lami. Kaugma pakan-on ti kag buwad ha. Ha, asig tingog. Shh. Asa ka paingon? Buwad ako ipakaon nimo ha. Kay hilig ra ba kag kaon-kaon og buwad, pero uri imong kitkiton. Iniguman imong biyaan. Oh, pikot-pikot ra bang mata? Buka, buka. Shh. Buka ang mata. Shh. Di dyan maminaw. Ming! Buka ang mata. Oh, tugtog ra ba ay murag wa isa. Kadako atong pako. Manok, imo yung gihungkab, imo yung kaunon, ha? Ah, ilugon ka. Suko-suko ka. Ha? Di siya gusto, di nimo gusto ikuhaon. Kuhaon ako kay luto, lutoon. Imo magikaon. Ah, di na tinod. Niingon ko, paabot kay magluto pa si Madang. Yang imo magikuha. Sayang kayo tong pako, dako kayo tong unod. Sunod ha, usbon pa nimo. Di ka pakanon og lami sudan. Pakanon ti kag buwad. Ha? Sig pikot-pikot mata. Ha? Wala mi sudan kay imo magikaon. Ah. Ah, sabot. Maingon gali ko nono. Minaw ka ha? Very good man ka, Miming. Oh, asa ka? Asa ka? Asa ka? Asa ka? Asa ka? Asa ka, Miming? Asa ka? Di na ka gana istoryahan? Ha? Ah, karon. Tando, tando. Oh. Sunod ha, iya panghungkab ha. Very good. Ay! <laughs> Agay, namaak na. Gawas dito, gawas. Oh.